Ah, toasted na po.
Mabalik ko na lang po.
<laughs> Pasensya na.
Ano doon,
Wow! Panalo to oh! Kung taga Western Bicutan ka nga ay hindi mo na kailangan pang lumayo para makatikim ng authentic Ilocos empanada at ng special Mickey ng mga Ilocano na talaga namang sulit at panalo. Kagaya na lang nitong special empanada at ang kanilang overload empanada. Sabayan mo pa yan ang kanilang special Mickey na sila mismo ang gumawa sa mga noodles. At halina tikman nyo rin ang kanilang homemade siomai na hindi tinipid sa rekado.
Nagugutom ka ba?
Oo, par, kanina pa eh.
Ako din, nagugutom ako eh.
Kanina pa tayo palakad-lakad eh.
Ah?
Baka, baka may alam kang tripan dito.
Oh, medyo lumiliit na yung tiyan ko. Wala nga eh. Ikaw, may alam ka ba?
Wala nga rin eh. Eh, kaya pa yung kalakad-lakad natin, layo-layo na ano yan.
Teka lang par. Teka lang par, teka lang par, teka lang par. Kilala ko to oh.
Ano yan?
Yung, yung masarap na empanadahan to dun sa may phase two. Oh, Tommy na Alex.
Tommy and Alex.
Dito na pala yung bagong pwesto nila oh. Kaya pala wala na sila ron eh.
Oh, oh tara.
Ayun, ito, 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 ito.
Punta na natin. Ayun oh. Mukhang masarap yan. Tara na.
Ayun, dito pala lumipat eh. Ayan par, masarap yan par oh.
Sure ka? Uy, sakto ito.
Oo.
Empanada. Akin na to. Kunin ko na to.
Ito bayaran mo muna.
Hindi, hindi. Ay, order mo ba tayo?
Umorder ka muna. Baka sa iba yan.
Ah, sige, sige, sige. Nay, pa-order po. Isang empanada.
Uy, dito ka pala lumipat? Bagong pwesto mo dito?
Opo.
Kailan ka pa dito?
Kahapon lang po.
Ah, two days lang.
Kapon ka lang, kaya pala sarado yung dating pwesto mo eh.
Ah? Wala ako doon. Wala na doon.
Buti na lang nadaanan ko rito.
Sige na, ipa-order kami ng isa. Mukhang masarap to ah.
Pa-order kami.
Nay, kunin ko na to. Take out ko na.
Yun nga mga barangay, napadayo nga tayo dito sa bagong location ni, ni Tommy and Alex Empanada. Yun o, Tommy and Alex Ilocos Empanada mga barangay. Dito nga yung bago nilang pwesto, lumipat sila rito sa may Sampaguita Street. At mga kabarangay, ito nga ititikman natin dito yung kanilang Mickey. Yun o, panalo mga barangay oh. Mga, so ito nga yung binabalik-balikan natin dito mga kabarangay, yung kanilang Ilocos Empanada. Sa halagang seventy-five nga lang mga barangay, eh, matitikman mo na yung kanilang special empanada mga barangay. Ito panalo yung mga barangay oh. So may ordinary rin sila rito, halagang forty pesos lang. Kung gusto nyo naman matikman yung overload nila, one hundred thirty-five lang yung kanilang overload empanada mga barangay. Meron din sila rito homemade siomai. Meron ko ng four pieces sa forty pesos yan mga barangay. Homemade, ano, uh, homemade siomai nila. Panalo to mga barangay oh. So mga barangay, una natin titikman dito yung binabalik-balikan natin dito na Ilocos Empanada. Ito nga mga barangay, hindi mo na nga kailangan pang uh, dumayo sa malayo kung taga Western Bicutan ka o taga Taguig ka. Kasi dito sa atin sa Taguig ay meron ng authentic Ilocos Empanada. Ito mga barangay oh, panalo to. Wow! Meron din sila rito yung palaman nito, yung homemade na langgunisa. Tapos kung gusto mo naman ng cheese, mag-add ka lang ng fifteen pesos. So, tikman muna natin gamit yung kanilang Ilocos na suka. Ito mga barangay, bango na ito. Kung nandito ka, maaamoy mo yung bango ng Ilocos na suka. Yan o, panalong panalo yung mga barangay. Wow! Tikman natin. Mm.
Panalo. Yung, yung lasa ng suka, pag nag, nagmix siya dun sa may Ilocos empanada, panalong panalo. Yung alam mo yung amoy ng tuba, ganun kasi, ganun yung amoy ng suka ng Ilocos empanada. Tapos yung sarap niya, yung asim na may pagka uh, strong flavor. Nako, pasok na pasok dito sa may empanada. Sarap. Tapos mga barangay, tikman din natin yung kanilang uh, pinagmamalaki rito na suka. Kasi nung pandemic nga mga barangay eh, na nahirapan silang makakuha ng supplier ng Ilocos na suka. So yun, kaya gumawa sila ng alternative. Ito nga yung homemade nila na suka. Tikman natin to dito sa kanilang empanada. Ito yung binabalik-balikan ko rito mga barangay. Panalo yan, oh. Gamit yung suka nila na talagang uh, merong giniling na sili. Tapos merong pipino at saka sibuyas. Panalo yan mga barangay. Sa amoy pa lang talaga namang matatakam ka. Mmm, sarap. Yung lasa ng pipino, tamis at asim ng suka. Tapos yung ano, chili. Sarap. Panalong panalo. Swak na swak din sa mixture ng empanada. Panalo itong mga barangay. So mga barangay, tikman din natin dito yung special Mickey nila. Sa halagang fifty-five pesos lang mga barangay, eh matitikman mo na. Ang good thing dito mga barangay, yung noodles nito eh homemade. Sila mismo ang nagmasa at gumawa niyan, no? Panalo yung mga barangay, oh. Wow.
Walang halong chemical.
Tapos sabayan pa ng ano. First time ko makakatikim ng ano, Mickey. Kasi madalas kong tikman eh, Lomi. Uh, di ba? Siyempre pag nasa Iloilo ko, Batchoy, at saka pag nasa Bicol naman ako, Kinalas. So sa mga taga Ilocano naman, eh meron silang Mickey. Yan, panalo mga pare. Tikman natin. Medyo lumapot na yung sabaw. Mm. Yung sarap ah. Nandun dun yung ano ah. Lasa ng chicharon. Tsaka nung pagka-egg. Egg noodles eh, no? Mga ganun. Sarap. Mm. Sabayan pa na may malaking itlog, oh. Nalo, sarap. Yan oh, mga barangay. Mm. Panalo to. Sarap. fifty-five pesos lang to mga barangay. Saktong-sakto. Pag nagugutom ka, eh, talaga namang madadaanan mo lang bago ka pumunta ng palengke. Siyempre mga barangay, hindi natin palalampasin yung kanilang homemade siomai. Panalo yung mga barangay, oh. Budget na budget lang. Budget friendly. Pero titikman natin kung pasok sa lasa. Pasok sa panglasa ng masa. So siyempre hindi mawawala dyan yung chili. Lagyan natin ng chili yan. Nagmamatapang tayo eh. Pak! Siyempre, kalamansi. Pero mas masarap to pag sa mata mo pinisit. <laughs> Tapos, itong kanilang toyo.
O yun ang asawa mo.
Walang toyo asawa ko eh. Kunwari lang. No, misis, parang di awayin ng asawa ko. Wala kang toyo. Ayan o. Wow. Sarap nito mga barangay oh. Panalo to. Tikman natin. Mm. Uy. Ang lambot ah. Walang extender ah. Pure, pure meat mga barangay, panalo. Walang extender.
Hindi purong rapper.
Oo, hindi purong wrapper. Panalo to mga barangay. Ayun nga mga barangay no, sa mga naghahanap nga ng sulit na food tripan, uh, Ilocano dish, kagaya ng Ilocos Empanada, Mickey, eh, dayuhin nyo na tong Tommy and Alex, Mickey and Ilocos Empanada. Dito lang yan sa may Western, sa may Western Bicutan, sa may kahabaan ng Sampaguita Street, corner ng uh, Sambong Street, yung papunta ng Manggahan Palengke. So mga barangay, kung naghahanap kayo ng ganitong food trip, samahan nyo na ako dito mag food trip.